Sa ilog. Siya daw muna. Pag napagod ka, magpahinga ka doon ha. Hinay-hinay lang. Rheina, nagagamas ka din dati?
Mm-mm.
Saan?
Sa bahay.
Ah, sa bahay niyo. Hindi na mismo magamas. Yan lang isang puno na yan sa'yo. Yan po. Baka mataga, dahan-dahan ka. Ako na. Hmm, mali. Hmm. Ikaw naman mag-video sa akin. Galing talaga. Itabi natin yan sa ano. Taga-video ko si Rheina. May video mo sila. Ayun, si Ate Maria. Grabe, ang dami pong saging dito ni Ate Edna, mga kalingap.
Oo nga.
Ganda to kapag yung pagsabay-sabay ito nagbunga. Sarap.
<laughs>
Tawa si Rheina. Nakatanto.
Nakatan nga.
Ha?
Ano na malaki? Ano nilalakan? Bakit hindi nila lumaki? Nilalakan?
Ha?
Bakit hindi nila malaki?
Lalaki din yan.
Tubo pa lang.
Hmm, bago pa lang tanim yan. Bago pa lang yan. Pero lalaki yan.
Babakal balibot dun oh.
<laughs> Tapos na ba gayon, oh?
Hindi pa mamata.
<laughs>
Usod, usodin, usodin mo.
Ha?
Usod, usodin mo.
Usod, usod. Mainit na dun ay.
Iwa ka niyan.
Hindi ah. Dahan-dahan man ako.
<coughs> <coughs>
Yung kay Ate Edna. Alive si ate.
Live din man din to ha.
Alive din yan?
Live.
Ayan, oh. Oh.
Ah, sige.
Ang bagong.
<laughs> Shout out po!
Ayan po, oh.
Shout out mo sila.
Si Reyna.
Shout out po. Hello po.
Ayan. Ay, talagang may pa <laughs> flying kiss ka pa, ha? <laughs> Rheina, marunong ka magamas?
Opo.
Ay, talagang. Oh, ito po si...
Tinuturuan nga niya ako eh. Usog-usugin ko daw yung paggagamas.
Tinuturuan mo si Mama Rhoda?
Oo, usod-usod din mo pagkakakas mo ha.
Oo, usog-usog. <laughs> Usog-usogin mo na yung paggagamas mo. Meron ka pala rito, ano, supervisor.
Opo, meron. Ako po yung supervisor niya.
Oo.
Kaka-picture po.
<laughs> Oh, siya daw yung supervisor. Alam mo, Rheina, nakakatuwa ka, Rheina. Galing mo nang sumagot. Ayan, guys, oh, nakita niyo po ang pagbabago kay Rheina. Napaka...
Usog.
Oh, tinuturo, tinuturuan niya si Mama Rhoda niya. Usog-usogin daw yung bagamas, oh. Ayan, oh. Oy, dito ka sa malilim.
Sa malilim.
Bakit daw hindi lumalaki itong saging mo, Ate Edna? Sabi niya.
Mm.
Bago pa lang tanim, sabi ko.
Ano masasabi mo, Rheina, sa saging?
Salamat po pagluto nito, no?
Oh. <laughs> Hindi yan niluluto, pinapahinog yan.
Salamat po nga pag hinagluto agad.
Oh.
Ang daming tanong ni Rheina.
Ang daming tanong. Ang lulutuin natin yung saba. Nandun, may dala tayo doon na saba.
Okay na, tapos na.
Ayan, shout out guys.
<laughs>
Vlog ka pa.
Oo. Magbablog pa ako.
Okay na, cellphone.
Ikaw magbablog?
Oo.
O sige.
Talaga, sige, vlog mo si mama mo at magagamas.
I-vlog mo. Magsalita ka dyan.
Yes, po. Of course, nagtanim na po si ate. Ay nagamos na po sa ate Rhoda. Harap ni
Kaninong farm to?
farm ni ni Ate Edna po.
Hmm.
Farm ni Ate Edna.
Aba, galing!
Oh, alam niya na. Sa farm natin na.
Farm to natin. Ang galing mo ah. Doon ka kay Marley. Ayaw mo kay Marley. Doon ka oh.
Pwede ano, dito mo ilagay, harap mo dun.
Hmm.
Dito banda.
Tanong, pakilala mo sila lahat, yung mga kasama natin.
Hmm?
Shout out, Rheina.
Kilala po, sino po na po kayo?
Oh, pakilala mo, isa-isa.
Pakilala mo sila.
Halika.
Nandito daw siya ngayon sa farm ni Ate Edna.
Ah, nagka-vlog siya. O sige, dali.
Siya daw magbablog ay.
Ito po si...
Sipag naman.
Ayan, oh.
Papakilala niya daw isa-isa.
Oh, sige.
Ano po?
Shout out. Nandito po si...
Sino yan?
Sino ako?
Ah, uh, Ate Edna.
Ay, very good. Oh, shout out. Hello po. Mga kasaging, mga kasipag. Nandito po kami ni Rheina.
Alam po po.
Oo.
Alam po nga, alam mo nga po.
Anong pangalan mo daw?
Si Ate M K. Shout out!
Ayan.
Baka naman. Ikaw ang magbablog.
Si ano?
Ano po pangalan niyo?
Si, si ano, si...
Dong Henry, shout out.
Ikaw, ne.
Ikaw daw.
Pangalan mo.
Oh, pangalan mo daw.
Pangalan na daw. Ate Merly.
Pangalan mo.
Pangalan mo daw, pangalan. Sabi niya, magkaway ka dyan, kaway.
Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye.
Ah, ano, suwo.
Hello po, Kuya Kens T V.
Ate po, yan po. At nagagamas na po sila.
Oh.
Ako po, wala pong ginagawa. Sila po nagagamas. Ako lang taga po naka-vlog. Aba po.
Sila po nagagamas, ako lang po taga-vlog. Ayos ah. Very good talaga si Rheina. Oh, si... <laughs> Oh, may paparating. Nakahabol.
Ay, alam po pangalan mo?
Oh, ala, ano daw pangalan mo? Hello po, ako po Rachel T V. Hello po, Rheina.
Ano po?
Kumusta? Ang ganda-ganda mo ay. Sino kasama mo? Sino dami nila? Nasa Miss Maria.
Ikaw, kuya.
Aljo.
Gusto mo?
Lahat, dami.
Yeah.
Dalawa sa Na, ay, magluto na sila na pinakro.
Opo. Hello.
Saka binabilan
Anong ano,
Ano pangalan
nila yung ano.
anong vlog yan?
mo daw?
Ha?
Lag.
Nakaupo lang.
Ah, G P, Pong T V Official.
Hinahanap ko kung saan kayo. Hinahanap.
Ayan, channel ko.
Ayan. Hello.
Tapos na lang.
Ay, andyan si Maria?
Ay, shout out one six one ninety-six live viewers po tayo, guys.
Si Aljo? Andun din.
May dala kang isda. Sabi ni Kuya Ban, ihaw-ihaw daw ay.
Parang wala.
Oh, tapos ka na.
Oo.
Ay, tapos na agad. Wala pang ten minutes.
Po.
Mag-ano ka pa?
Two minutes na po.
Ha? ten minutes na?
Napakilala mo na sila lahat.
Oo.
Ang galing talaga ng taga-vlog ko. <sighs> Eight. Ay, marunong na po talaga si Rheina. Oh. Grabe.
Yes, magaling na si Rheina. Very much siya. Kaya doon sa duyan. Ayan kami sa ating mga hijay.